Makakausap ang isang uh, dating pangulo ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila at uh, CenPEG Fellow and Trustee sa katauhan po ni Professor Emmanuel Leyco. Professor Leyco, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Prof.
Good morning po, Prof.
Magandang magandang umaga po, uh, Drew at saka uh, George at uh, sa inyo pong mga tagapakinig.
John po, sir. John, John, Professor Leyco.
At uh, John, salamat po.
Okay. Po. Ano pong naging reaksyon ninyo, Professor Leyco, nang uh, marinig ninyo yung uh, naunang pahayag ng uh, S E C sa sinasabing nalagasan ng mahigit isang trilyong piso ang Pilipinas dahil po sa flood control anomaly, Prof?
Uh, hindi naman po nakakagulat na magulat ng uh, nalalagasan ng ating uh, stock market dahil ang stock market naman po gumagalaw yan araw-araw at makita na rin na natin na uh, talaga pong nahihirapan umangat ang uh, halaga ng uh, stock market natin sa mga nakaraang uh, linggo, buwan at uh, mula po nung nagbukas ang taong ito ay talaga pong uh, parang dumadaos-dos ang halaga ng uh, uh, stock sa ating uh, market ngayon.
Po. Po.
Pero kung hindi man uh, one point seven trillion, yun po yata ang nabanggit ni Chairman uh, Francis.
Po. Na binabanggit po na binawi na fake news po, na biktima raw siya ng fake news, uh, Prof.
Ano po? Ah, <laughs> opo, maaari nga po. Kasi kumalat na rin yung one point seven trillion na yan nung mga Agosto pa lang yata.
Mm-hmm.
Pero hindi naman po nakakapagtaka na talagang ang mga uh, ating mga mamumuhunan sa ngayon ay uh, nagiging maingat at uh, para nga pong uh, umaatras o kaya ay hindi uh, uh, hindi bumibigay para po tuluyang mag, uh, mag, mag-invest o mamuhunan sa ating bansa. Sa ngayon po, makikita natin yan, uh, uh, may pagbagal talaga. Uh, at hindi ganun ka kasigla ang ating merkado, uh, lalong-lalo na sa stock market.
Mm. Mm.
At ngayon nga, uh, Oktubre, nagpaplano na po ang ating mga kumpanya, korporasyon, ano ba ang gagawin natin sa twenty twenty-six? At uh, ano ba ang pwede nating asahan? Eh, sa ngayon po, uh, tama po siguro si uh, Chairman Francis nang sabihin niya na talagang kailangan eh, titigilan na ang ating, uh, at I think yun ang kanyang mensahe, no? Uh, tigilan na ang korupsyon uh, sa pamahalaan dahil yan ay naka, hindi nagdudulot ng mabuti para po sa ating ekonomiya.
Mm. Mm-hmm.
I think mm-hmm. tama yun, pero mali yata yung kanyang uh, uh, numero, maaaring hindi one point seven trillion, pero talaga naman kailangan uh, nating pag-aralan ano ba ang nangyari na, no, nung mga nakaraang linggo at papaano ba ito naka, uh, nakaapekto mm.
Ah.
sa kasiglahan ng ating mga namumuhunan uh, lahat po ng ating mga mamamayan ay uh, sa palagay ko ay uh, uh, nangangamba, talagang nangangamba. Ano bang nangyayari sa atin? Eh, trilyones po ang nawawala dahil, eh, yun ang hindi natin, hindi nila pwedeng ipagkaila.
Po. Hmm.
Trilyones ang nawawala dahil po dyan sa flood control uh, project anomalies.
Po.
Uh, hindi po yan pwedeng ipagkaila kasi may numero na talaga.
Pero Prof, may binabanggit din po naman na may magandang epekto in a sense din naman itong nangyayari dahil uh, nakikita po maski ng uh, international community na kumikilos naman ng pamahalaan para tuldukan.
Hmm. At sinsero ang pamahalaan.
At sinsero ang pamahalaan na tuldukan itong uh, isyong ito. Prof.
At tama po kayo. Uh, natutuwa ang ating pong mga uh, business sector. Marami po ang natutuwa na ang ating Pangulo mismo ang nagsabi sa mga nanglulustay na yan na mahiya naman sila. Uh, at uh, yan ay inaabangan kung ano ang magiging uh, resulta.
Hmm.
Tama po kayo, hindi lamang po dito sa ating bansa, kundi sa labas ay inaabangan kung ano ang magiging resulta ng uh, sinimulan na ito uh, ng ating Pangulo noon sa SONA. Kasi naman, uh, nung nakaraang SONA, nung nakaraang taon, sabi ni Presidente, uh, ni-report niya na mahigit limang libong flood control projects yata ang uh, sinabi niya na nakumpleto na.
Hmm. Po.
Pero ilang araw lamang o isang linggo, biglang bumaha.
Tama.
Eh, ngayon, eh, patuloy po ang pag-ulan uh, ng malalakas at binabaha ang uh, Kamaynilaan, ang Bulacan, mm. ang Mindoro. Eh, hindi na po maipagkakaila ng mga uh, tiwali na, na, na nandiyan sa D P W H na sila mismo ang dapat nagpapatupad ng mga proyektong ito. Malaking pondo ang naila, naibaba sa kanila, pero bakit wala yung mga flood control projects?
Hmm.
Eh, taon-taon, ang, ang mga bagyo na bumibisita sa atin ay mga nasa dalawampu yata.
Opo.
At uh, depende uh, kung malakas o hindi, pero nagdudulot po talaga ng pagbaha.
Po.
Kaya kailangan, kailangan natin yung flood control na yan.
Po. Po.
At marami pong epekto niyan eh, na sasalanta ang ating kabuhayan, na, na, na namamatay, at uh, talaga po ang kabuhayan natin ay bumabagal o uh, natitigil.
Po. Prof, uh, paano, meron kasing ano, ah, may mga paghihi, pag, uh, tawag doon, may mga higing kasi at may mga nagsasabi na mahirap pagpagin ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior yung issue ng uh, katiwalian dahil sa history.
Hmm.
Sinasabing nakadikit sa pamilya Marcos yung korupsyon nung nagawa nung kanyang ama.
May background eh.
So anong uh, dating sa inyo nito, Prof? Uh, kaya ba niyang uh, ika nga'y alisin at papaano niya alisin sa isipan ng nakararami yung ganitong uh, bagay na nakadikit sa pangalan niya?
Hmm.
Nap, Napakahirap po at uh, alam po naman ninyo, noong September twenty-one, daang libo mahigit ang nag-protesta. Uh, No, itinaon sa September twenty-one at hindi naman uh, hindi naman nilid sa ating kaalaman ang September twenty-one ay anibersaryo ng martial law.
Hmm. Opo.
At uh, halos dalawampung taon tayo na sumailalim sa diktadurya.
Opo.
Ang nakulong, maraming namatay at marami rin ang nawala. So hindi yan maaalis sa uh, memory ng mga Pilipino. Pero uh, kaya ba ng uh, Pangulo ngayon na tanggalin ang uh, ang memo- memory na yon sa ating kaisipan?
Mm.
Napakahirap at maaring hindi na matanggal yan. Pero pwede niyang uh, pwede siyang magbigay ng halimbawa na sa kanyang pamumuno ay uh, pinanindigan niya na labanan ang katiwalian at magbibigay siya ng konkretong resulta. Ano po yung mga konkretong resulta?
Aha.
Ipakulong yung mga sangkot sa paglulustay at ibalik sa uh, kaban ng bayan yung mga uh, ninakaw sa ating uh, uh, sa, na, sa ating pondo.
Ah.
Eh, mahirap pero kakayanin po yan. May dalawa't kalahating taon pa siya, no? At uh, susuportahan ng mga mamamayan ang ganyang uh, uh, simulain ng ating Pangulo.
Mhm.
Pero kailangan po magpakita na po tayo ng konkretong resulta sa mga susunod na araw, linggo.
Mm. Ngayon pa lang, ano?
Eh ngayon ang nangyari po, uh, kung uh, uh, mamarapatin po ninyo, no?
Sige po, Prof.
Uh, ito pong uh, uh, investigasyon, itong mga pagsusuri, yan po ang inaabangan ng mga mamamayan. At uh, yan po ay nagbibigay ng pag-asa o kaya po ay uh, pagka naman uh, hindi nila nakikita yung uh, uh, mga resulta, eh, na, nagiging frustrated ang mga mamamayan.
Mm.
Eh ngayon, ang nangyari, tinigil na po ang uh, investigasyon sa uh, mababang kapulungan mm.
Senado.
at ngayon ay suspendido ang Blue Ribbon Committee uh, dahil nagbitaw na ang ating uh, ang, ang, ang chairman ng uh, Blue
Apo.
Si Senator Ping.
Ribbon Committee,
Mm.
Mm.
Senator Ping. At ngayon, meron tayong I C I. Pero parang secret yata ang investigasyon. Hindi natin malaman ano ang nangyayari.
Closed door.
Mm. Yan po ang panawagan ng mga mamamayan ngayon. Mm. Isa, isa publiko ang uh, pagdinig mm. at ipakita ano ang mga ebidensya na nakikita nila at sino ang mga tinatawag nila para po magkaroon ng uh, kapanatagan ang ating mga mamamayan, ang damdamin nila na ay meron naman palang umaandar at mapapagkatiwalaan natin ito.
Apo. Mm. May gumugulo.
Pero kung ngayon, hindi natin nakikita eh.
Mm.
Blanco pa ka, oo.
Uh, Opo, eh, hindi po tayo pwedeng ganyan.
Mm. Alright.
Uh, lalo na ngayon, ang mga kabataan, ito po, mga kabataan na ang kumikilos ngayon, wala yung mga uh, veteranong mga demonstrador <laughs> ng araw, hindi na po sila kasi lagi sinasabi natin, ay, yung mga yan, magpoprotesta yan, uh, uh, na maski sino ang pangulo niyan.
Po. Gen Z. Mm.
Eh, hindi po po. Ngayon ang nakikita natin, andiyan dyan ang mga kabataan, estudyante, ang mga negosyante, mga profesional, mga mag- at uh, of course, yung mga manggagawa natin at saka ang ating mga magsasaka.
Mm. Po.
Para bang nagsasama-sama sila eh. No?
Prof, po, lang po makalimutan ko.
At dapat ito'y pakinggan na.
Po, your indulgence, Professor Leyco. Ah, sa mga dayuhang mamumuhunan, yung po bang ugong-ugong or yung mga pagtatangkang kudeta, isa rin po ba sa dahilan para madismaya sila at matakot?
Opo. Ay, malaking bagay po yan. Kasi po sa uh, pamumuhunan, isang konsiderasyon ay political stability.
Mm-hmm.
Kung merong risk na magkaroon ng gulo sa isang bansa, ang mga dayuhang mamumuhunan ay aatras yan. Kaya nga ngayon, nung naririnig natin na meron palang grupo ng mga retiradong militar na uh, kinukumbinse ang mga nakaupong mga pinuno ng militar na mag-withdraw ng suporta sa Pangulo, hindi po maganda ang dating niyan sa ating pong mga mamumuhunan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, sa loob at labas ng ating bansa. At maski hindi po namumuhunan, ma- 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 ano lang, uh, pangkaraniwang mamamayan. Ang, kara- ang gusto natin ay uh, katiwasayan.
Mhm, mhm.
Uh, may, may sistema, uh, may peace and order. At kung meron mang, uh, kasi hindi naman natin matatanggal sa atin na hindi tayo magkakasundo sa mga ilang issue, okay lang naman yon. Pero pag-uusapan yung mga issue na yon at tayo ay magbobotohan kung ano ang dapat na desisyon na gagawin natin.
Mm-hmm.
Meron po tayong demokratikong proseso para po sa mga uh, hindi pagkakaunawaan.
Opo. Mm, opo. Ah, Prof, bilang ekonomista, ano po ang ah, nakikita niyo? Talaga bang maglalatay ito sa ating ah, ekonomiya? Bababa ba? Posible bang bumaba yung ating, ah, let's say, bumulusok yung ating ah, ekonomiya dahil dito sa issue na ito, ah, yung G D P, yung ating ah, ah, s- yung iba't ibang ah, sektor, ano-ano ang magiging bearing nito sa kanilang ah, ah, sitwasyon?
Siyempre po, walang magsasabi na dahil dito sa korupsyon na ito, itong uh, ang G D P natin ay bumagsak, ang ating uh, inflation ay tumaas. Mahirap po sabihin yan kasi ang economy naman, hindi naman po exact science. Ano po?
Yeah. Mm.
Pero makikita natin ang lohika, no? Makikita natin ang logical conclusion kung ang mga mamamayan ay hindi uh, kampante doon sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, eh hindi po sila ganun ka laya na mamuhunan o kaya naman ay uh, makapag, makakuha ng mga trabaho dahil uh, ang puhunan ay hindi hindi lumalawak. So, uh, malaki po ang pangamba natin na ang ating uh, G D P ay bumagal. Maaaring hindi po uh, naman agresibo katulad ng COVID, hindi naman po yan. Pero uh, inaasahan natin na ma- ma- malamang ay hindi natin makukuha yung mga target natin. Nung una nga, six percent growth rate ang ating target. Pero ibinaba na yan sa mga five point six. Uh, ngayon, nasa may five point five na yata. Ngayon, pagka bumagal pa yan sa five point five, eh, makikita natin talagang nilatay itong uh, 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 corruption sa ating uh, uh, ekonomiya. At makikita na rin po natin yan. Dahil po sa mga hearings, dahil po sa pagmamasid ngayon, ay uh, bumagal na rin ang public spending dahil hindi na sila katulad nung dati na parang uh, uh, alkansya nila ng mga naglulusay, parang alkansya nila ang pondo ng bayan,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nako.
uh, gastos ng gastos.
Mm.
Eh ngayon po, makikita natin, uh, inaasahan natin na babagal ang uh, public spending. Eh mga twenty percent po yan ang ating uh, G D P. So, uh, uh, makaka-apekto po yan.
Opo.
At ngayon, nakita na natin yung uh, pagtaas ng inflation mula sa dati uh, zero point nine percent, mga
one point seven percent ngayon.
opo, uh, three months, three months ago, mga wala pang one percent. Tapos, uh, nung nakaraang uh, buwan o pag-uulat, naging one point five at ngayon ay nasa one point seven percent. So, nakikita natin ang trend, pataas ng pataas.
Alright, opo.
At kung ito ay tumaas pa sa two percent na mahigit, ay talaga pong uh, uh, makikita na hindi na natin maitatatuan na meron na talagang epekto ito, pati sa, uh, pati sa inflation.
Mm.
At ito pa po, last na lang, yung palitan ng piso kontra dolyar, nasa fifty-eight na po. Eh dati nasa may
Mm-hmm.
Eh, importante yan, yung
fifty-seven lang yan.
Mm-hmm.
exchange rate. Ah.
Mm-hmm.
Ah, opo. Ngayon, kung tumaas pa yan sa uh, fifty-eight, maging fifty-eight fifty, maging fifty-nine, eh talaga pong uh, mukhang malalim ang latay na nangyayari sa atin.
Opo, ah, opo. Prof, last na lang po on my part.
Opo.
Ah, meron pong panawagan, meron pong isinusulong sa Senado na tax holiday. Ano ho ang basa po ninyo rito? Is it uh, disadvantage or an advantage, uh, Prof?
Mas po nakikita ko dyan eh, it's more of a political uh, positioning, no? Kasi sino nga po ba ang hindi matutuwa kung uh, mababawasan o hindi ka magbabayad ng buwis?
Mm-hmm.
Eh, di, milyong, milyong mga Pilipino ang hindi uh, ang matutuwa dahil hindi sila magbabayad ng buwis. Pero ang uh, realidad po niyan, meron na nga po tayong deficit eh.
Ang taxes natin, ang tax revenues natin ay uh, maliit kontra doon sa ating uh, ginagastos hmm. bawat taon. Kaya tayo nangungutang. So pagka hindi tayo nangu- nang, uh, nangolekta ng taxes, eh, lalaki yung ating pagkakautang o kaya ay mababawasan ang serbisyo na ibibigay ng pamahalaan sa ating bayan. So uh, sana si Senator Tulfo po yata ang nagpanukala uh, niya, ano po?
Mm.
Eh, uh, sana meron din pong uh, plano na kakibat yung uh, uh, proposal na yan na hindi mag, uh, mangungulekta pero meron tayong pagkukuhanan. Anong pagkukuhanan natin? Kung utang din ang pagkukuhanan natin para pangpuno doon sa buwis na hindi natin nakolekta, eh hindi po maganda yan.
Wag na lang. Po.
Ang mabuti po kung ang kanyang sasabihin na, oh, yung mga mga nilulustay nitong mga ito, ibabalik na natin at
Kailangan may backup.
Uh-huh.
yung mga proyekto na walang uh, katuturan ay ipapatigil natin. Kaya hindi natin kailangan ng ganong kalaking uh, uh, tax revenue.
Pondo.
So, hindi na natin kukolektahin ang mga buwis.
Po. Right. That, Professor Leyco, as, as always, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. At uh, kami po'y manggagambala at mga abala sa mga susunod na pagkakataon kung meron pang uh, related sa ganitong mga issue, uh, Professor Leyco.
Opo, makakaasa po kayo at sana ay uh, nakatulong ako sa pagpapaliwanag.
Apo. Apo.
Opo.
Ang mga sinasabi ko naman ngayon ay akin pong mga uh, tingin, uh, mga point of view, mga pananaw ko lang.
Apo.
Uh, kailangan po i-check pa rin natin.
Malinaw naman. Apo.
Opo.
Alright. Thank you, sir. Good morning, Professor.
Maraming salamat.
Salamat po. Ingat po kayo, Prof.
Ingat po. God bless. God bless. Apo. Po mga kabalitan, kabalitaktakan, si dating uh, pamantasan ng lungsod ng Maynila President, Professor Ekonomista, si Professor Emmanuel Leyco po naman.